For today's video ay uuwi na po kami sa bahay at nakita nyo no, nag-start ang snow guys. Yes, may snow! Galing kami sa Burgas Center guys para bumili ng mga grocery at nag-ano kami, doon na kami kumakain ng aming dinner ba. So yan oh, on the way home na kami at nakita nyo naman na may snow talaga. Ang excited ko. At ayan oh, nakarating na kami sa bahay guys no. Kaya sabi ko kama darling, lalabas muna kako. Kami, kami ni Arya. At sinamahan ako ni Kama darling guys. Ayaw niya talagang mag-isa ako sa labas. Ayan no. Uh, liit na hindi nag-ano karami ang snows dito sa amin no. Ganun. So yep. Ang ganda-ganda no. Ang first ko, excited ako no. Pero nang tumagal na, ang ginaw, ayaw ko na. Ang ginaw-ginaw talaga guys. Pati sa loob ng bahay, ang ginaw. Lamig na lamig ako guys. Pero pag sa gabi, ang sarap ng tulog ko guys. Ang himbing-himbing ng tulog ko. Kasi ang ginaw, ang lamig. Ganun.
Here, I'm going there, only here. You stay there. And you put a camera like that.
Uh-uh.
Yeah. With oh you oh you Dan, no, don't jump, don't jump.
<laughs>
<laughs> Oh, no, don't jump. <laughs> We're, uh, we're going to play tomorrow with you.
Look at that on the back, on the windscreen.
Yeah.
Put Miriam on the back,
Arya, come here.
on the window, in the snow.
Uh, <laughs> she loves snow.
Nakikita nyo naman si Arya, no? Para siyang sigmi, sigbin guys ba? <laughs> Kasi andun siya sa ano, sa dark. Naka, nakita nyo naman yun, no? Para siyang sigbin talaga, no? Ayan, snow talaga. At ayan guys, kami ay lumabas ni Kamadarling. Tingnan nyo, oh. Hindi gaano karami ang snow kasi first snow daw yan namin sa twenty twenty-three, ganun. La na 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 na. Pero ito talagang Burgas guys, hindi talaga siya ano no, maraming snow pag may snow. Kaunti lang ba, ganun. Hindi kagaya sa ibang lugar, napaka ano talaga ng snow nila, no? Parang nalulubog na talaga sila sa snow ba, ganun. So yep, part sa Bulgaria guys, yung snow nila ay tagahawak. Just like sa kaibigan ni Kamadarling, yung nag-send sila ng video sa amin guys. Ganon. Grabe yung snow nila. Naka, ka-, ang kapal-kapal ng snow. Buti sa amin hindi kakapal kasi maginaw talaga guys. Hindi kaya. Ganon. Maginaw po dito pag winter season guys. Ganon. So ayan yun. Nakita nyo na ano. Nag, nag ano talaga yung mga kahoy dyan ba ho? Ang, may iba namang mga kahoy na hindi talaga maano sa ginaw ba, di madutlan. May mga tanom nga hindi madutlan, ganun. So yan oh. Ang ganda tingnan, no? Gandang ganda.
Yeah.
Mm.
Arya, Arya. <laughs> Mm, ay, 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 you good boy. You good boy. Mm. Oh, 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 oh. Arya, Arya, come here. Arya, Arya, Arya. <laughs>
Ang ganda tignan sa labas ng bahay guys, no? Yung panahon na yan, no, hindi ka pa kami nakapaglinis dyan sa labas sa bahay namin. So, yap, ngayon, nakita nyo naman sa previous video ko, napakalinis na, no? Ginawa talaga namin ang lahat ni Kamadarling na malinis ang kapaligiran. So, yap, ayan na naman si Arya. Kumakapal na na kaunti yung snow guys. Ganun. Tignan nyo yung sasakyan namin. Kayang-kaya ito ni G M, yung pamangkin ko guys. Siguro maglaro-laro sila ng Arya baby. Pag andito na siya, ganun. Lalabas at lalabas sila kasi gusto ni Arya baby ang maglaro sa snow. Naku guys, dapat no mag-boots talaga tayo or magsapatos at maglaro. Medyas guys, dapat mag-double-double talaga no. Ganun. Ganun. <laughs> Ano na ba tayo? Eh, man, nag-ano man ang tubig so sa aking bibig guys. Kay ganun. So yes.
So si Arya guys, kasama ko ngayon si Arya baby. Tingnan nyo. Mm, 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 mm. Arya, come here. Arya, come. Mm. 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 Yan guys. Dati excited ako no na makatry ng snow. Ngayon ayaw ko na talaga guys. Maginaw talaga. Hindi kaya ng katawan ko. Ganun.
Look, Arya's playing with the dog. Oh, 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 oh. They are playing. <laughs> Come here, Arya. So guys, mao kini ang snow diri again. Day two. Siya. Oh, butang niya ko ang camera diri.
Natumba man ang kamera nako, guys. Oy, ganun si Arya baby man gud yung kanang yung ikog ba? Na, murag murag baliwala ra sa iyaha oh. No, no, nawa gud inyo. Ganaha wa gyud siya batiag katugnaw, guys. Ako gali nga nagbuts gani, gitugnaw naman gani ko. Ganun. Bisan pa nagmedyas ko, guys. Anern. Tingnan nyo oh. Hindi gaano kakapal yung snow, no? Okay na, okay na to eh, kaysa makapal. Uy, ang ginaw kaya. Ang ginaw-ginaw. Tapos palat, parati pa kami nauubusan ng kahoy na sugnod namin sa aming boiler, guys ba. Ganun. Tapos ang mahal pa talaga ng <laughs> kahoy. Ginoo ko. Mauna, guys. Ginoo ko. Abi man ako makuanta diri. Eh, dapat mag-budget-budget kita, guys. Ganun. So, ayan na ako lang. Ilagay natin kamera dyan kasi gusto kong po pumatong dyan sa ano, no, yung bugdo-bugdo ba.
Yeah, come here, Arya.
Ganun. Maglaro kami ni Arya baby.
Maganda sana no kung kasama ko yung mga pamangkin ko ba, tapos maglalaro kami diyan no, sila si Kuya Christian, si Kuya James, si Ate Althea at si Amara ug si Freya guys. Kami unta diri ang magdula-dula sa snow. Puhon, puhon, makaluyan sa Ginoo, makaari ra gyud sila diri sa kuan no. Magdula-dula sila sa snow, ganun. Ganun guys. So, iampo na to sa Ginoo nga puhon, makaari pod sila sa akoa. Kay gimingaw man ko nila no, ganahan sad ko nga moari pod sila sa akoa, ganun, para maka-experience sila sa snow. Ganun.
Kung sa baga ba, bakasyon lang sila diri ba, doon lang sila mag-aaral sa Pinas, no? Bakasyon na lang siguro sila, no, dito, no? Para lang maka-experience ng snow ba, ganun. Pero di pero depende siguro guys kung kaya ng budget, no? Ganun. So, salig lang tayo sa Panginoong Diyos kasi siya lang ang nakakaalam sa lahat. Ganun. So, ayan, oh. Nag-enjoy talaga si Arya Baby, no? Dati natatakot ako talaga guys. Ganun. Para lang man siyang ice. Uy, ngagigaling, uy. Para lang siyang gikanang gihimo, kanang mas lami ni siya nga gramo guys, nga ibutang sa halo-halo ba. Mauna siya, no? Lami kay ni siya kay pino kay gramo ba. Murag maka makaahat gyud tag kaon og halo-halo nga lami ba. Sus, pwede unta ko makatkat lang ko sa atop ba kay mura mag maghimo gyud kog halo-halo, no? Ganun, ang sarap-sarap ng halo-halo guys. Anan.
Let's go inside. So ito guys, nagbabiyahe na naman kami kasi may bibilin si Kamadarling. So sinasamahan ko siya guys para hindi siya mag-isa, no? Ganun. So yeah, pag mahal mo dapat sinasamahan. Ganun kasi kakain kami sa labas. Nilibre niya ako guys. Tingnan niyo oh. Ang sweet talaga ni Kamadarling, no? Ang sweet talaga ni Kamadarling. Ito pala yung importante na <laughs> importante na <laughs> sinasabi niya guys, na lalabas daw kami.
There's a pyramid.
Ito yung time na sabihan niya ako, lalabas tayo, may importante akong puntahan. Ito lang pala yung importante. Kain kami sa labas ba? Ganun. So, yes.
Mm.
Thank you po for watching.
Okay.
Tingnan nyo guys, oh. Diba no? Pauwi na kami. Pauwi na kami. So, yep, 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 yep. So, itong video na to, kinabukasan na ito guys, nagluto si Kamadarling guys ng ganon, ng paborito niya ba. At ako din no, may natira pang chicharon, ininit ko ba.
Mm.
Yan, yan ang paborito ni Kamadarling guys, siya ang nagluto niyan.
Yeah. Ooh.
Sabi niya sa akin, para ano daw niya yung, patry daw niya yung family ko ng ganyan, magluto daw siya ng ganyan guys ba.
<laughs> Yeah, my darling.
Soon, soon, very soon, char, ganun. So, ayan na guys. At saka yung fries, paborito ni Kamadarling. So, yep, thank you for watching po. Don't, don't forget to subscribe my YouTube channel. Have a good day and God bless us all. And thank you, thank you, thank you.